Isa po sanang mabanggit po ni Presidente ito pong transparency sa pag-craft po ng ating budget for 2026. Kasi alam niya naman po kung ano talaga nangyari ho doon sa 2025 budget. Ang term nga ho namin doon is it was mangled. It was not even mishandled. It was mangled. Pangalawa ho, yung siguro yung education. Kasi talaga hong matindi na ho ang malaking problema. Kasi nararamdaman ho namin eh. Every time na may opening po ng klase, ito na po yung nakasalalay sa local government. Lahat po yung sira-sirang upuan, sira-sirang classroom. And to think ho na mayroon pala tayong pera. Malaki ho talagang pera, huwag lang ho nakawin. Kaya nga ho talagang importante rin po na talagang palabasin talaga nila na mas malaki talaga ang budget, ang pera para sa ating pong kwan natin, sa ating pong education. And number three po, sana po mahinto na po yung kwan, pagkontrol ho ng Kongreso dyan sa kwan, sa pondo ho natin, lalo na ho dyan sa infrastructure, kwan, yung pork barrel na yan, at yung MAIP, AKAP. Sana wala na ho yan, AKAP na yan. Kalokohan ho yan, pinaggagawa ho ng Kongreso dyan. Yung AICS, sana ho i-download na lang sa local government kasi kami naman ang nakakaalam talaga kung ano ho talaga yung pangangailangan ho ng aming mga constituents. Hindi po yung mga mambabatas po na yan. Yan po yung tatlo pong nakikita ko na priority ho sana na banggitin ho natin ang ating presidente.